Ito na sa malapitan. Yung pangulong. Wala na. Durog-durog na.
Hindi mo na ako, hindi ka naging masaya sa akin. Minsan,
Laki ng taib. Ayan sa ano, buti dito, habagat na lang po ang dumating sa amin. Pero malakas din ang hangin kagabi. So taib dito ngayon sa ilog. At bumaha din pero mahina. Sa ngayon, natuloy pa rin ang pag-ulan. Pero stable naman na po. Di ba, Tony? <laughs> So yan, lahat ng bangka po nandiyan sa may taplikan. Lakas kasi ng taib. May isang pangulong na sumadsad doon sa bandaron. Ewan ko lang kung naalis na. Kasi yung lambat doon naiwan. At sana'y naalis yung pangulong doon. 3 million pa naman ang halaga noon. Bagat. Puntahan ko muna aking motor. Di basag-basag na yung pangulong nun.
Ayan, ako ito.
Sayang yun. Di pa ata nakabawi yun.
Wala pa sa... Wala man ako.
Magkano ba ang halaga na ano nun, nabili?
Wala na apat.
Sauce. Na milyon? Milyon? Ah. <laughs> Sayang yung pangulong. Kulang na 4 na milyon pala ang halaga nun. Hindi pa nakakabawi. So ayan oh. Bumaha lang ng maliit. Naglabo lang yung ilog. <clears throat> Pero dito sa dagat, malaki ang alon. Isang pangulong ang nasayang. Halos kumulang na 4 na milyon yata ang halaga pero hindi pa nakakabawi. Disgrasya naman dito sa Bunsuran. Hanggang ngayon, hindi pa naalis na sa Kapitinggan. Tayo dito sa aking motor. Baka ito naman ang masayang. Yan. <clears throat> Ito yung aking motor. Nagkusa natin sumadsad. Talian natin para hindi siya maano.
Tingnan niyo po yung laki ng tide ngayon. Hanggang doon sa taas. Ang laki ng alon. Ingat na lang po kayo sa ano, sa mga apektado po dyan ng bagyo. Huwag po kami makalimot magdasal. Sa ganun, laging safe ang lahat. So ano guys, ito na yung lambat ng Pangulong. Ayan. Yan na yung lambat ng Pangulong. Tapos yung Pangulong andun sa tapat ng puno. Doon sa dulo ng biwok doon. Hindi lang tayo makalapit doon kasi malakas ang taplik ng alon doon. You know? Kita nyo naman, lakas ng taplik. <clears throat> Andun na yung Pangulong, lubog na lubog na. Wasak-wasak na yung bangka siguro to sa ano. Yan yung drum oh. Hindi lang siya makita. Ay, kita yung drum oh. Yung drum. Yung drum ng Pangulong. Andito siya kanina. Dito sa lugar na ito. Ang laki ng kalugihan sa may-ari. Napakalaking lugi. Sayang. Ito na sa malapitan. Yung Pangulong. Wala na. Durog-durog na. Sayang. Grabe. Ay. Wala na, sira na. Yung iba andun park. Sa kabilang dulo. Wala na. Nalabas yung kanang Pangulong ngayon. Ay, nalaking alon. Ito yung hulihan ng Pangulong. Tsaka yung lambat, kalahati ng lambat kasama pa pala.
Ay, yung kasko, oh. Kasko na lang ang natira. Saka sa... Wala na. Yung ibang part doon, kinukuha na ng mga tao, iniipon sa kabilang dulo. Wala na. May alon kasi.